Dito, favorite ko siguro yung pinggan to. Ayan. Tibay mo naman yun.
Uy, be, ano nangyari dyan?
Oh. Masama daw pakiramdam eh.
Ba't may lagnat?
Oo. Pagka, ano, masakit yung lalamunan daw niya.
Ba't may sipon ka na?
Kaya hindi makakain. Wala nang ano. Gusto mo?
Ano ba gusto niya?
Hindi mo makakain. Masakit daw ang lalamunan.
Di ba may gusto yan, kakain yan, pilitin dapat para makainom ng gamot.
Gusto mo bang lutuan kita ng paborito mo yang? Ha?
Oo, di ba? Dali mo ito, ano na. Meron dun, be. Merong hotdog.
Baka mamaya hindi mo kainin.
Kainin ko.
Pakainin mo. Eh, tinan mo, naka, ano ka oh. Tinan mo, paus siya, be.
Ha?
Paus. Patingin ng masama pakiramdam.
Sige nga.
Patingin ng masama pakiramdam. Patingin.
Oh!
Parang hindi naman.
Ma!
Nag-iinarte ka lang ata eh.
Masasama pa pakiramdam ko sa'yo eh.
<laughs> Nakasisi pa ako.
<laughs> Ipagluto mo na kasi, be, dali na.
Nag-aalala nga ako sa'yo. Hindi ka dapat na magano ka.
Ay, may hotdog.
Ayun o, hotdog. O, tinuro niya na. O, dali.
Anak ng titig.
Hotdog. May kikiam din na.
Baka
O, may kikiam din.
nagsasama-samaan lang ang pakiramdam mo.
May french fries.
Gusto mo lang pagluto ka.
May french fries ba, be?
Paus nga ako eh.
Wala akong french fries eh.
Oh, wala daw eh. Hotdog na lang at saka kikiam.
Wow.
Oo, oh, <laughs>
Oh, nakatawa eh. Hindi naman talaga masama pakiramdam yan.
oh. Siyempre, masama niya. Di pa kaya
Paus nga ako eh.
Gusto lang ako niyang paglutuin.
kumain yan, be. Sige na, magluto ka na, be, dali.
Di ba paus ako?
<laughs> Ayoko. May...
Oh, paus niya siya, be, oh.
Oy, oh, patingin.
Parinig, patingin. <laughs>
Kaya nga, parinig.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Parinig ng ano.
Alam ko, titignan mo eh.
Parinig daw yan. Oh, yung paus niya.
Ako rin kaya magpaus-pausan, be.
Kaya nga.
Ay, nako, be, sige na. Ang arte mo naman, dabulag ka na eh.
Ano ko yun? Ang laki na niyan eh. Pagluluto pa ba yan?
Eh, pagluto mo na kasi hindi pa kumakain yan.
Ano?
Kumain ka, may ulam naman doon.
Oh, di ba tinuturo niya na?
Kumain ka na.
Di pa luto eh.
Oh.
Hindi, may ulam doon.
<laughs> Ayaw na nga niya, gusto niya yung hotdog.
Ayoko yun.
Oh.
Tagalog-galog pa oh.
Dali na.
Tapos pagkaganyan ng mukha, mukhang nakakaano eh, parang di naman.
Bilis na.
Mukha ba may sakit to? Mukha ba may sakit?
Oh, may sakit niya, paus nga eh. Oh.
Hotdog.
May paus lang eh. Baka kumanta na kumanta yan doon sa kwarto niya.
Oh. Kumanta ka ba, nak?
Hindi.
Kumanta? Oh, hindi daw eh. Oh, may pamulas nga, bi, oh. Ibig sabihin may sipon.
Gusto mo?
May sipon ba talaga yan?
Eh.
Oh, sabay biglang ubo. Sabay biglang ubo eh.
Oo, oh, di ba?
Natanong ka lang eh.
Oo.
<coughs>
Nakakaawa.
Kakaawa nga dali na.
Ah, sige, pagluluto kita.
Magluto ka na ng daddy mo na.
Hotdog tsaka ano, kid.
Ikaw, gusto mo rin ba?
Eh, kahit ano na, makikisawsaw na lang din ako mamaya.
Ay, ako. Magluluto ikaw kikiam. Ako.
Tsaka hotdog.
Ah, kikiam tsaka hotdog yung gusto mo.
Mm.
Ah, sige.
Sige, sige. Luluto mo, Bi.
Kasama mo, pagluluto ako.
Oh, sige.
Diyan ka lang, be. Ha? Ay, nakaw.
Oh, di ba narinig mo yun? Malagi sneeze siya. Oh.
Pagluluto na kita, oo.
Wow, English.
Ipagluluto na kita, huwag ka na magparamdam mo, magpaparamdam ng ganyan. Pinaparinig ka pa ako.
Papagluluto ka na daw. Oh.
Mapipigilan mo ba sipon ko?
Oh, mapipigilan mo na.
Ay, hindi ba talaga nag-iinarte yan?
<laughs> Pero yung paa mo, eh, nakapatong pa sa lamisa, oh.
Parang hindi naman parang nag-iinarte lang yan eh.
Hindi yan, dali na. Pagluto mo na daw siya.
Kikiam, ha?
Tsaka hotdog nga.
Oo, sabi ko nga.
Pagluto mo siya, bilisan mo, be. Wow, yan na yon. Ba't may squid ball? Ayaw niya yan, ah.
Ah, ganun.
Ah, sa'yo ba yan? Bakit yung hotdog pinino-pino mo naman?
Okay lang naman.
Parang ano to ah, parang street foods na. Magtitinda ka ba? <laughs> Parang tindahan yan, Bi, ah. Ha?
Yung anak mo kung anong mga request-request kasi. Ala request.
Ako rin masama yung pakiramdam ko. <laughs>
Ayos kayo ah.
Masipag ka pala. Ha?
Tapos pagka ako magkasakit, wala. Wala umaasikaso.
<laughs>
Ayos.
Mukha ka daw busog eh.
Mukha ka kasi malusog. Malusog. Dapat may sayaw ka rin, Bi. Si iyo, pag nagluluto, may sayaw eh. <laughs> Yan, ganyan. Yan, si iyo, pag nagluluto, may sayaw eh.
Alam mo si Eyo, pag ako nagluluto si Eyo, may tiwala sa pinapakain ko yan.
Ay, ganon. Bakit pag si iyo nagluto?
Naku, wala tiwala.
O, <laughs>
Huwag ka magtitiwala.
Bakit for prank? <laughs>
Dami ng pinak dito, kahit ibang tao. Pinapakain ng kung ano-ano. Kaya pag may bubisita rito, ha, hindi kayo kakain.
Madadala. Di kakain.
<laughs> Hindi kayo kakain.
Mahihiya sila.
Mahihiya daw sila, be.
Ano mahihiya?
Natatakot ka. <laughs>
Natatakot sila, Ramon. Anong mahihiya?
Yung, natatakot yung.
Hindi, mahihiya yung kaya kakain sa kain.
Ano mahihiya?
Oo.
Matatakot.
Oo.
Baka magaya sa mga pinapakain mo.
Ano ba yan? Ay, squid ball ba talaga yan, be?
Ewan ko din sa squid ball na to.
Ba't ganyan?
Nagdigit-digit siya.
Oh? Squid ball ba to?
Akala ko sa iyo ang lutuan mo, pati pala ikaw magluluto sa sarili mo.
Siyempre, pinabay ko lang.
Ah. Ganun pala yun. O, sayaw ulit!
Ah, ginagawa mo na ako ano, Bi, ah.
<laughs> Sa iyo nga eh.
Ayos ka.
Sumasayaw nga eh. Dapat sasayaw ka rin para masarap.
Pinagpapawisan na nga ako eh. Konting galaw ko nga lang eh.
<laughs> Di ba yun? Sumasayaw nga si iyo eh.
Wow.
Oo. May ganyan pa nga siya oh.
Sige nga, sayaw nga ngayon, sayaw nga ngayon.
Sa'yo, masama ano pakiramdam niya, ikaw naman.
Ayoko nga.
Ayaw mo, di ba ayaw niya? Kaya kasi masama yung pakiramdam niya.
Sama pakiramdam.
Oo.
Ewan ko kung masama talaga pakiramdam. Lolo ko lang ata yan.
Nagluloko ka lang daw yun.
Ha?
Nagluloko ka lang daw.
Pagluto ka na eh. Okay na.
Oo.
So ibig sabihin, hindi masama pakiramdam niya.
<laughs>
Ayos ah.
Masama, nakikita narinig mo? Oo.
Oo, ubo yun.
Nag-uubos-ubos siya.
Tunog mo lang, masama na.
Oo, bakit? Nakakasama naman talaga ng pakiramdam ng ubo, ah.
Ayos ah.
Kaya kung yung luto mo. Ano nangyari sa squid ball mo, eh?
<laughs>
<laughs> Ang sweet naman, nagyayakapan.
Oo.
Oh.
Nagyayakapan sila eh.
Sana daw ganyan din kayo ni Daddy, sabi niya.
<laughs> Ang dami niyan, ah.
Bis mo lang.
Maubos ba na iyo yan?
Oh, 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 ayoko.
Oh. <laughs>
Sabi sa'yo, pinantahan.
Sa'yo, ang sabi ko, hindi kanta.
Oh, sumasayaw naman ah.
Tangis na yan.
Yung kawali. <laughs>
Bakpasing sayaw yan. Kawali yung pinapasayaw. Yun. <laughs>
Yung masarap to yung.
Sumasayaw na din.
Hoy, baka pumangit lasa dyan.
<laughs>
Baka sa'yo. Pagka ikaw magluto.
Ano ka, specialty ko yun.
Specialty ano yung sayaw niya eh.
Specialty daw.
Oo. Pag nagluluto siya, may specialty siyang hinahalo sayaw.
Kikiam! Bili na kayo ng kikiam.
Oh, tumalon din buhay pa. Wala pang 5 minutes eh.
<laughs>
Buhay pa!
Wala pang 5 minutes. Sarap.
Gusto mo ba?
Suka yan, di ba, be?
Gusto mo ba, eh?
Ayoko.
Magluto ka.
Kaya nga ayoko eh.
<laughs> Ang sarap yun.
Suka.
Suka naman yun ah.
Suka yan ah. Hotdog na.
Kikiam ka. Squid ball ka ba talaga? Squid ball. <laughs>
Diyos ko, Ginoo, ano ba yan?
Pulutan ata yung ginagawa mo, Bia. Baka pangpulutan din yung ganyan. Ah, ito na.
Tikman ko, masarap.
Sarap kasi ikaw nagluto. Ah, tapos na. Tingnan mo, be. Tingnan mo. Tingnan mo ba? Ayan, o. Tingnan mo.
Mamaya, gigising na din yan.
Tagal mo daw magluto, eh.
Ay.
This is for you and this is for me.
Ayun na daw yun.
Ating kapatid yan.
Ayoko ng ano. Squid ball. Ayoko ng squid ball.
Ayaw daw niya ng squid ball.
Ayoko ng squid ball. Kain na tayo.
Kaya na. Sarap ba? Be, ikaw ayaw mo?
Ayoko.
Ba't ayaw mo? Yung sausawan masarap. Ayaw mo ba nito? Sarap?
Eh?
Ulo mo, no? Pantay. Oh, yan, oh. Pantay. Diyan ka kumukuha. <laughs> Sarap ng pagkakaluto ko na yung...
Sarap nga eh.
Bago ito gusto mo sausawan? Yan, lalapit ko sa'yo. Ah, ito gusto mo sausawan? Ito gusto mo sausawan? Hmm?
Ayan.
Ito na? Dito, favorite mo siguro yung pinggan to. Ayan. Ano ka? Tibay mo naman yung... Ba't dito ako kumuha?
Sarap eh.
Ano nangyari sa'yo? Oh, pwede sa'yo. Lapit ko sa'yo. Yan pala gusto mo yan. Ano naman? Ano ba talaga kumuha yung gusto? Lalapit nga sa'yo gusto mo. Ingatan na natin yan natin. Oh. Oh, yan oh. Oh, yan. Yan. Awa ko sa'yo eh. Ang hirap mong kausapin eh. Ang gusto ng anak niyo. Di na sinabi nga yun, kanya na lang gusto niya. Sabi ko na nga ba, walang sakit yan eh. Ang tuba eh. Ayun. Ayun ako kumakain pa ako eh. Kumakain pa ako.